Naalarma ang National Bureau of Investigation, NBI CEVRO, sa pagkuyanap karon sa mga fake government documents nga susama gyud sa original. Usa nini ang 29 anyos nga lalaking gisikop sa NBI kinsa miangkong migamit og fake driver's license nga adunay 10-year validity sa kantidad nga 12,000 pesos. Sayran natong detalye nining report. Kini ang plastic driver's license nga iya ni Romel Panonce nga nakuha niadto lang Enero nining tuiga. Ang plastic card adunay susamang mga security features sama sa hologram ug thread. Nakuha niya kini sa dakong kasayon nga wa moagi sa examination ug ubang basic requirements sulod lang sa usa ka oras sa kantidad nga 12,000 pesos. Sa certification nga nakuha sa NBI gikan sa LTO, nasuta nga fake ang naasong driver's license nga giangkon usab ni Panonce kinsa nadakpan sa entrapment operation sa mga operatiba sa NBI CEVRO niadtong Agosto 9 sa Dakbayan sa Sugbo.
Mo to nainganyo siguro to, sir, nga mauna nainganyo siguro, sir, ba.
Laliman nga 10 years
Oo, mo sir. Pag opera niyo sa amigo na, sir, nga 10 years niya. 12 ray bayad.
Nasuta sa NBI nga ang dinakpan mismo ang naghimo sa mga fake documents ug ID sa mga government agencies ug siya ra usab ang ga-deliver nini sa mga kliyente. Lakip sa nasakmit ang mga birth ug death certificates nga nasuta sa NBI nga fake human sila makiglambigit sa Philippine Statistics Authority. Gani ang mga death certificate kan sa ngalan ang nakabutang wa matala sa PSA. Nagpasabot nga wa pa kini mamatay. Giangkon sa dinakpan nga sa nahaunang pag-deliver niya sa fake death certificates, mismo ang buhi pa nga nagpahimo ang midawat nini. Apan iyang gipanghimakak nga siya ang nangunay sa paghimo sa mga fake documents kay igo lang siyang suguon sa pagpa-deliver.
Ako nagbuhat na, sir, gigo ro gisugo niya.
Kinsa may nagsugo nimo?
Mutungan nga Albert. Albert, kung kuan mo ka ni rong kita mo video ah. Anta nga maluoy ka nako, nga mo nakoy anak, buntis ang asawa.
Na-entrap sa NBI 7 ang suspect human gireklamo sa Bureau of Internal Revenue sa pagpamiki sa mga TIN cards sa ahensya nga mihatod usab sa pagkasakmit sa mga fake government documents nga daw nahimong one-stop shop sa mga fake documents ang tago-tago nga negosyo. Giangkon sa NBI 7 nga hagit kanila ang pag-ila sa original nga dokumento kay migamit usab og modernong kahimanan ang mga tawo nga nalambigit nini aron makopya sa mga security features, busa hugot nilang gibantayan ang modus.
Death certificate, for example, you can claim benefits using the death certificate. That's only one possible One possible use. You can hide your identity. If you are a criminal, you can use these fake documents to hide your real identity.
Nabantayan sa NBI nga gahita kini sa online portal nga gigamit aron pagtabon sa krimen sa mga tao nga migamit nini.
The quality is getting better. Sad to say, the quality is getting better. The criminals are perfecting their art.
So it's a big challenge on your part.
Yes, this is a continuous operations.
Kalapasan sa Internal Revenue Code o falsification of public documents in relation to violation of Republic Act 10175 kon Anti-Cybercrime Act ang mga kasong gisangat batok sa dinakpan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.